Conqueror's Haki, Observation Haki, at Armament Haki. Ang kakayahang gumamit ng isa o dalawa sa mga haki na to ay malaking tulong sa isang karakter sa One Piece para kayanin nilang makipagsabayan sa mga malalakas na nilalang na nasa New World. Pero may mga ilang exceptional character sa One Piece na may kakayahang gumamit ng tatlong klase ng haki. At ang mga characters na to ay naging sikat at kilala sa mundo dahil sa lakas na taglay nila. Si Ace ay anak ni Gol D. Roger at sworn brother ni Luffy at Sabo. Si Ace ay pinamalas ang kanyang kakayahang gumamit ng Conqueror's Haki sa chapter 587 ng manga noong kinalaban nila ang Blue Jam Pirates. Sa Ace novel naman ay pinakita na kaya niya din gumamit ng Armament Haki na kinaya niyang makipagsabayan kay Vice Admiral Draw. Hindi pa man napapakita na gumamit si Ace ng Observation Haki sa story o sa Ace novel, ay pinakita naman sa manga adaptation ng Ace novel na tinuturuan siya ni Thatch ng paggamit nito at ang kahalaga nito sa paggamit ng kanyang Devil Fruit. Si Eustass Kid ay pinanganak at lumaki sa South Blue. Sa chapter 924 ng manga ay binanggit ni Kaido na may kakayahan din gumamit si Kid ng Conqueror's Haki. Siguradong mayroon din kakayahan si Kid na gumamit ng Armament at Observation Haki dahil ang kanyang right hand man na si Killer ay confirmed user ng Armament at Observation Haki. Kaya siguradong si Eustass Kid bilang captain ni Killer ay mayroon din kakayahang gumamit nito. Si Zoro ay matagal nang pinagbibintangan ng mga One Piece theories na may kakayahang gumamit ng Conqueror's Haki. Dahil ito na lang ang kulang ni Zoro para mapasama siya sa mga elite na characters na may kakayahang gumamit ng tatlong klase ng Haki. At hindi nga tayo binigo ni Oda dahil sa chapter 1010 ng manga ay na-confirm na talagang user si Zoro ng Conqueror's Haki noong ginamit niya ang Asura attack niya kay Kaido. Pero sa anime ay mas maagang pinakita ang kakayahan ni Zoro sa paggamit ng Conqueror's Haki. Sa SBS 71, sinabi ni Oda ang Haki specialty ni Zoro ay ang Armament Haki. At ilang beses na din naman nating nakita ang galing ni Zoro sa paggamit ng Armament Haki mula pa noong nagumpisa ang time skip. Sa chapter 650 ng manga ay pinakita ang kakayahang gumamit ni Zoro ng Observation Haki noong naramdaman niya na nagtatago si Caribou sa Ryugu Palace. Sa chapter 940 naman ay nadetect niya din ang smile user na si Batman na papatayin si Churu. Si Sengoku ay ang former Fleet Admiral ng Marines at isa sa mga legend noong panahon ni Gol D. Roger. Lahat ng Marines na Vice Admiral pataas, ang katungkulan ay kailangan mayroong kakayahan gumamit ng Observation at Armament Haki. Kaya siguradong merong kakayahan din si Sengoku na gumamit nito. Si Sengoku ang nag-iisang Marine na confirmed na mayroong kakayahang gumamit ng Conqueror's Haki.
At ito ay sinabi sa kanyang Vivre card. Si Don Chinjao ay ang 12th leader ng Happo Navy at isang powerful pirate noong panahon niya. Ang kanyang bounty ay 542 million berry, kaya maaaring isa siya sa nakikitang panganib ng world government. Chinjao ay na-confirm na may kakayahang gumamit ng observation, armament, at Conqueror's Haki. At ito ay pinakita sa Dressrosa noong kinalaban niya si Luffy sa Coliseum. Si Doflamingo ay ang former king ng Dressrosa. Siya ay isa sa mga kinakatakutang pirata sa New World. At siya ay isang Celestial Dragon. Bago siya maging Shichibukai, si Doflamingo ay mayroong bounty na 340 million berries. Pinakita din sa Dressrosa ang kakayahan niyang gumamit ng tatlong klase ng Haki. Si Katakuri ay ang second son at third child ng Charlotte family. Siya ang pinakamatanda sa mga kapatid niya na triplet na si Daifuku at Oven. Siya din ay isa sa 3 Sweet Commander ng Big Mom Pirates. Noong Whole Cake Island Arc, siya ang naging kalaban ni Luffy. Si Katakuri ay mayroong Awakened Devil Fruit na katulad ni Doflamingo. At bukod dito ay mayroon din siyang kakayahang gumamit ng tatlong klase ng Haki. Pero hindi katulad ni Doflamingo, ang dalawang Haki ni Katakuri na Observation at Armament Haki ay pinakita na sobrang lakas. Pero ang specialty talaga ni Katakuri ay ang kanyang Advanced Observation Haki na nagbigay sa kanya ng kakayahang makakita ng kaunti sa future. Si Big Mom ay isa sa mga strongest pirate sa mundo ng One Piece. Meron siyang bounty na 4.3 billion berries. Siya ay may kapangyarihan ng isa sa pinakamalakas na Paramecia Devil Fruit na Soro Soro no Mi na nagbibigay sa kanya ng kakayahang magmanipula ng souls ng mga tao at iba pa. Bukod sa Devil Fruit niya ay meron din siyang kakayahang gumamit ng tatlong klase ng Haki. Maaari ding advance ang Armament Haki ni Big Mom na pinakita noong Whole Cake Island Arc. Si Whitebeard ang sinasabing strongest man in the world at the man closest to One Piece noong namatay si Gol D. Roger. Dito pa lang ay maiisip na natin na kaya niyang gamitin ang tatlong klase ng Haki. Pero ito din ay kinonfirm ni Oda na may kakayahang gumamit si Whitebeard ng tatlong Haki. Bilang pinakamalakas na tao noong nabubuhay pa siya, ay mayroon siyang malakas na Paramecia Devil Fruit at malakas na Haki para protektahan ang tinatawag niya na pamilya. Si Hancock ay kilala din na Pirate Empress. Si Boa Hancock ay isa sa pinakamalakas na pirata sa One Piece. Siya din ang nag-iisang babaeng Shichibukai bago ito ma-abolish pagkatapos ng Reverie. Sa labanan ay pinakita na napakalakas din ni Hancock. Tulad ni Luffy, may kakayahan si Hancock na makipaglaban gamit ang Devil Fruit niya at Haki. Siya ay may kakayahang gumamit ng Observation, Armament at Conqueror's Haki. Kahit hindi pa masyadong pinapakita kung gaano kalakas ang paggamit niya ng Observation at Conqueror's Haki, ay nakita naman natin kung gaano kalakas ang paggamit niya ng Armament Haki. Si Oden ang daimyo ng Kuri bago siya umalis at sumama sa Whitebeard Pirates at naging 2nd Division Commander ng grupo. Si Oden ay hiniram ni Roger kay Whitebeard para tumulong sa kanyang mahanap ang Laugh Tale na lugar kung nasaan ang One Piece. Ang lakas ni Oden ay parehong hinahangaan ni Whitebeard at Roger. At ito ay laging pinagmamalaki ng dalawa. Kaya hindi na tayo magugulat na mayroon din kakayahang gumamit ng tatlong klase ng Haki si Oden. Ang Pirate King na si Gol D. Roger ay mayroon din kakayahang gumamit ng tatlong Haki. Noong pinakita ang Oden flashback sa manga, ay pinakita ang husay ni Roger sa paggamit ng tatlong klase ng Haki. Ang kanyang armament at Conqueror's Haki ay pinakita noong laban niya kay Whitebeard. Kahit na hindi pa pinapakita na gumamit siya ng Observation Haki, ay siguradong meron din siya nito para kayanin niyang makipaglaban sa mga malalakas na kalaban noong panahon niya. Si Yamato na anak ni Kaido ay hindi tinatago ang kagustuhan niyang sumama sa barko ni Luffy paalis sa Wano. Hindi na siguro kayo magugulat na si Yamato na binansagan din na Oni Princess ay may kakayahan din gumamit ng tatlong klase ng Haki. Chapter 1024 ng manga ay pinakita na bata pa lang si Yamato ay nagpapamalas na siya ng paggamit ng Conqueror's Haki. Noong nawala ng malay at bumula ang bibig ng mga nagbabantay sa kanya na mga Beast Pirates noong nakagapos siya sa Onigashima. Pinakita din na kaya ni Yamato mag-imbue ng Conqueror's Haki sa kanyang kanabo sa tuwing ginagamit niya ang atake na Thunder Bagua. Sa chapter 996 ay pinakita rin ang expertise ni Yamato sa paggamit ng Armament Haki, kung saan pinakita ang kanyang kakayahang gumamit ng Advanced Armament Haki na emission. Ito ay noong inatake niya si Hacha. Binalot niya ang kamay niya ng Armament Haki at gumawa siya ng malakas na projection ng puwersa na tumama kay Hacha. Sa chapter 999 ay pinakita din na ginamit ni Yamato ang Armament Haki noong kinalaban niya ang Logia Devil Fruit user na si Ace. Si Yamato ay may kakayahan din gumamit ng Observation Haki. Kahit na hindi pa to na-highlight sa story, ito ay nabanggit naman sa kanyang Vivre Card. Sa mga nakaraang chapters ng manga ay marami na ang mga bagong impormasyon na lumabas tungkol sa pagkatao ni Kaido. At isa din dito ay ang pag-confirm na may kakayahan din siyang gumamit ng tatlong klase ng Haki. Si Kaido ay mayroong immense mastery sa paggamit ng Conqueror's Haki. Sa chapter 1010 ng manga ay sinabi na isa siya sa mga ilan-ilan na powerful characters na may kakayahang mag-imbue ng Conqueror's Haki sa kanyang atake. Dahil dito, ang atake ni Kaido ay mas lalo pang lumalakas kasama ng kanyang raw physical strength at armament Haki. Dahil dito ay nagiging posible na kayanin niyang manakaut ang mga malalakas na pirates na katulad ni Luffy at Kid sa pamamagitan lang ng isa o dalawang atake. Sa chapter 1009 ay pinakita ang mastery ni Kaido sa Armament Haki. Noong kinaya niya pa ding madamage si Luffy kahit naka-Armament Haki din si Luffy. Kaya din ni Kaido gumamit ng Advanced Armament Haki na emission. Gamit ang kanyang kanabo ay kaya niya rin gumawa ng puwersa para atakihin ang mga kalaban niya na malayo sa kanya. Sa chapter Ng manga ay pinamalas ni Kaido ang kakayahan niyang gumamit ng Observation Haki noong sinabi niya na nararamdaman niya pa din ang voices ng limang supernova pagkatapos ng pinagsamang atake nila ni Big Mom. Ito din ang nagbibigay kakayahan kay Kaido na maramdaman at mailagan ang mga delikadong atake ng mga kalaban niya.
Si Rayleigh ay ang former first mate ng legendary Pirate King Crew na Roger Pirates. At si Rayleigh din ay isa sa pinakamalakas na karakter sa mundo noong prime niya. Kahit ilang taon na ang lumipas mula noong prime ni Rayleigh, ay nakita pa din natin ang lakas at mastery niya sa paggamit ng Conqueror's Haki. Una natin ito nakita noong Sabaody Arc, noong pinatumba niya ang maraming tao sa auction house. Nakita natin na kayang atakihin ni Rayleigh accurately ang mga target niya gamit ang Conqueror's Haki. Si Rayleigh ang maaaring sabihin na mayroong isa sa pinakamataas na kaalaman at expertise tungkol sa paggamit ng Haki sa mundo ng One Piece. Ito ay nakita natin noong tinrain ni Rayleigh ang newbie at walang kaalam-alam sa Haki na si Luffy. Pero sa loob lang ng halos 2 taon ay naging isang malakas na Haki user si Luffy dahil sa training niya kay Rayleigh. Noong Fishman Island Arc ay kinayang inakaut ni Luffy ang 50,000 members ng New Fishman Pirate gamit ang kanyang Conqueror's Haki. Pero ayon kay Oda, kung nandoon si Rayleigh ay 100K Fishman Pirates ang kayang mapatumba ni Rayleigh. Pero ayon kay Rayleigh, ngayon na matanda na siya ay madali na siyang hingalin sa labanan, na hindi na siya sinlakas noong prime niya at hindi rin siya confident na kaya niyang talunin si Blackbeard kung naglaban sila. Si Luffy, katulad ng teacher niya na si Rayleigh, ay na-master din ang tatlong form ng Haki, the Armament, Observation at Conqueror's Haki sa maikling panahon lang. Ayon kay Rayleigh, si Luffy ay mayroong extraordinary talent sa paggamit ng Haki, na na-master ni Luffy ang basic na paggamit ng tatlong Haki sa loob lang ng isa't kalahating taon. Noong bago pa mag-time skip ay nakita natin si Luffy na ginamit ang Conqueror's Haki ng mga ilang beses nang hindi niya sinasadya. Ang mga halimbawa nito ay noong na-knockout niya ang maraming Kuja Warriors, ang mga wolf sa Impel Down, at pati na din ang pag-knockout ni Luffy ng maraming Marines sa Marineford. Pero noong time skip ay tinuruan ni Rayleigh si Luffy kung paano gamitin ang Haki. At dahil dito ay kinaya na ni Luffy magkaroon ng kontrol sa kanyang Haki. Katulad ni Rayleigh ay kaya din ni Luffy na accurately mag-target ng Conqueror's Haki sa labanan na hindi maaapektuhan ang mga kaibigan niya. Una natin nakita ang resulta ng training ni Luffy noong ginamit ni Luffy ang Conqueror's Haki niya sa Fishman Island, kung saan instantly na knockout niya ang 50,000 members ng New Fishman Pirates. Sa pagtakbo ng story sa laban ni Luffy kay Kaido, ay narealize ni Luffy na maaari niya ding balutin ang bawat atake niya ng Conqueror's Haki na napalakas nito ng sobra ang bawat atake ni Luffy. Ang magkasamang Advanced Armament at Conqueror's Haki ni Luffy sa kanyang atake ay nagbigay ng malaking damage kay Kaido na dati-rati ay hindi kaya man lang masaktan ni Luffy. Pero dahil kakadiscover pa lang ni Luffy ng bagong application ng Conqueror's Haki sa bawat atake, ang control ni Luffy dito ay hindi pa maayos. At dahil dito ay nagawang patumbahin ni Kaido si Luffy. Pero nung nakabalik na si Luffy sa labanan, ang clash ni Luffy at Kaido gamit ang kanilang Conqueror's Haki ay naging dahilan para mahati ang ulap na nakikita lang natin noon sa tuwing naglalaban ang dalawang Yonko o sa laban din ni Roger at Whitebeard. Dahil dito ay maaari na nating sabihin na ito ay katunayan na ang lakas ng Conqueror's Haki ni Luffy ay maaari nang maikumpara sa mga pinakamalalakas na Conqueror's Haki user sa mundo. Si Monkey D. Garp, na kilala din sa tawag na Garp the Fist at Hero of the Marines, ay isa sa masasabing pinakamalakas na karakter sa series. Katulad ni Whitebeard, si Garp ay naging rival din dati ng Pirate King na si Gol D. Roger, na sinasabing sa mga labanan nila ay makailang beses na nilang muntik mapatay ang isa't isa. Si Garp ay mayroong mataas na level ng mastery sa paggamit ng Conqueror's Haki at isa sa mga ilang malalakas na nilalang na kayang gumamit ng advanced application ng Conqueror's Haki sa pamamagitan ng pag-infuse nito sa parte ng kanyang katawan at objects na gagamitin niyang pangatake sa kalaban. Nakita natin na ginamit to ni Garp sa chapter 1080 sa teknik niya na Galaxy Impact na naging dahilan para mawasak ang malaking bahagi ng Hachinosu. Kaya din gamitin ni Garp ang Conqueror's Haki defensively na naprotektahan niya ang sarili niya sa freezing effect ng attacking ice balls ni Kuzan. Ginamit ni Garp ng ilang beses ang advanced application ng Haki para i-bound niya sa lupa si Kuzan at suntukin ang higanting bungo ni Avalo Pizarro. Ginawa lahat to ni Garp sa Hachinosu sa kabila ng kanyang edad. Kaya dito pa lang ay maiisip nyo na kung gaano pa kaya mas malakas si Garp noong panahon na lagi silang naglalaban ni Gol D. Roger. Sa series, si Shanks ay pinapakita na isa sa pinakamalakas na user ng Conqueror's Haki sa mundo. Kay Shanks natin unang nakita ang paggamit ng mysterious power na Conqueror's Haki nung inintimidate niya ang Sea King sa isang tingin lang na naging dahilan para maduwag at tumakas ang Sea King. Ang sumunod ay noong pumunta si Shanks sa barko ng Whitebeard Pirates. Dito ay kinaya ni Shanks na patumbahin ang maraming member ng Whitebeard Pirates na mga veteran pirates na kayang makasurvive sa New World. Pinakita din na na-damage din ang ilang parte ng barko ni Whitebeard dahil sa lakas ng puwersa ng Haki ni Shanks. Noong nag-clash si Shanks at Whitebeard, ang Haki nila ay humati sa ulap. Maaaring ito ay sapat ng dahilan para sabihin na si Shanks ang pinakamalakas na nabubuhay na Conqueror's Haki user sa series. Pero pagdating ng Wano Arc ay napabilib na naman tayo sa lakas ng Haki na taglay ni Shanks. Dito ay nag-release ng Conqueror's Haki si Shanks para pigilan si Admiral Green Bull na tuluyang makapasok sa Flower Capital ng Wano. Ang pinaka nakakabilib pa dito ay napakalayo ni Shanks kay Green Bull noong ginawa niya to. Si Shanks ay nasa barko niya noong inatake niya ng Conqueror's Haki si Green Bull. Ang mastery na to sa paggamit ng Conqueror's Haki na pinamalas si Shanks ay hindi pa natin nakita na ginawa ng kahit sinong karakter sa series. Kahit si Jinbei at Yamato ay sinabi na monstrous ang lakas ng Haki na umatake kay Green Bull. Kaya ding mag-infuse ng Conqueror's Haki ni Shanks sa kanyang sarili at kanyang weapon na Griffon. Kahit na nakita natin na kaya din tong gawin ng ibang karakter, ang paggamit ni Shanks ito ay lubhang mas malakas kaysa kahit sinong karakter. Ito ay pinamalas ni Shanks noong tinalo niya si Kid at Killer sa pamamagitan lang ng isang atake na infuse ng Conqueror's Haki. Ito ay nagawa niya kay Kid at Killer sa kabila ng kakayahan nila na kayanin ang mga atake ni Big Mom at mga homies nito noon sa Wano. Ang isa pang advanced Conqueror Haki technique ni Shanks ay ang Observation Killing, kung saan nakokontrol ni Shanks ang presence niya na nagiging dahilan para mapigilan ang future sight ng target niya.
Maaring marami pang ibang characters na meron din kakayahan na gumamit ng tatlong Haki. Pero sa ngayon, ang mga binanggit ko pa lang na characters ang mga confirmed na user nito. Ilagay nyo na lang sa comment kung sino pa sa tingin nyo ang may kakayahan din gumamit ng tatlong Haki na maaaring makonfirm sa future.